Sis, ah, bakit hindi mo ako in-invite sa birthday mo? Ang bongga ah. Saan ba yun? Bakit naman kita i-invite? Eh, hindi naman kita friend. At saka, busy ka nung time na yun. At oo nga pala, doon namin sinelebrate sa may rooftop. Diba? Ang ganda ng ambience. Napanood mo ba yung mga videos namin ng mga friends ko? Sa rooftop? Wow! Ang ganda nga dun, sis. Sa bagay, nakita ko nga, sinabi mo sa rooftop. So, bakit sila lang yung mga kasama mo, yung mga friends mo lang, hindi mo ako sinama? Grabe ka sa akin, sis, ha. Parang ayaw mo akong sumali sa mga special events mo. Masa ayaw kitang isama, sisi. Di ba nga, busy ka nga, at saka, that's only exclusive for my friends only. At saka, ayun, rooftop nga, di ba? Akala ko yung rooftop, eh, yung sa may taas talaga kayo ng bubong, doon kayo mag-celebrate. Akala ko kasi ng rooftop ganun. <laughs> Iba yung pagkaintindi ko ng rooftop, sis. Ay nako, sisi, ang bobo mo talaga. Ibig sabihin ng rooftop ay yung nasa mataas nga, di ba? Nasa taas ng ilang floor yun. So, nasa taas kami, kaya tinawag nilang rooftop yun. Common sense na lang, sisi. Okay, gamitin mo rin yung isip mo or yung utak mo. Bakit kasi nila tinawag na rooftop yung kanilang bar and cafe? Dapat hindi rooftop yun. Kasi hindi naman mukhang bubong yun eh. Dapat yung style nila or dapat tinawag nilang terrace, hindi rooftop. Kasi mukhang terrace naman yun. Aba, malay ko ba? Ako ba may-ari ng bar and cafe na yun? Eh di, ang sabihan mo, yung may-ari nun, hindi ako. Ay nako, sisi. Nangingialam ka pa sa may-ari ng rooftop bar and cafe na yun. Nagmamagaling ka pa. Dapat ikaw na lang ng pangalan ng ano nila, ng bar nila. Sabi ka talaga sa akin, sis, makabobo ah. Basta di ba, kaya nga tinawag na rooftop kasi roof nga, bubong yun. At saka top, oh, ibig sabihin, nasa taas kayo ng bubong. Pero yung bar and cafe, terrace, oh, sino yung bobo sa atin dalawa at sa mga may-ari ng bar na yun? Huwag ka na magmagaling, sisi, dahil hindi naman ikaw ang may-ari. Hayaan mo siya kung yun ang gusto niya itawag sa kanyang bar. Kung rooftop man or terrace or whatever, okay? Huwag ka nang magmagaling, sisi. Ha? I love you. Basta, ayun ang pagkakaintindi ko sa rooftop. Nakakantampo lang dahil hindi mo man lang ako in-invite, sisi. Grabe ka talaga. Huwag ka na magtampo, sisi, dyan, ha. Meron pa naman akong cake na sobra dito. So, kaya na lang kainin mo, sisi. Okay? <laughs> Sana mag I love you dyan. Next time, pag ako naman yung may birthday, hindi rin kita i-invite. Bahala ka dyan. Hindi, huwag mo akong isama sa birthday mo, pero mag-gate crash pa rin ako. Wala akong magagawa, sisi. <laughs> Okay, peace!